Hi guys! Welcome back to my YouTube channel for another video. Kung napadaan ka sa aking YouTube channel, and syempre, welcome to my channel! Ayan, first, kung di ka pa nakapag-subscribe, please, please subscribe me at i-click mo na rin yung bell notification dyan para lagi kang updated sa mga ina-upload kong mix-mix lang na ina-upload para po sa inyo. So, for today's video guys ay nag-ano lang ako, nag-scroll lang po ako ng mga ilang videos ko, yung mga past days na mga videos ko sa aking mga in-upload. May nabasa akong isang comment doon. Nagtatanong lang siya about sa in-upload ko na ano ba yung title nun? Basta yung about sa Qatar. Hindi ko na babanggitin siguro. So, shout out sa nag-comment sa ating video. Salamat sa iyong panonood sa aking video sa in-upload past days ago. So, shout out kay Tito Sabado. Ito yung kanyang katanungan. Sana mapanood ni Kuya Tito Sabado kasi nagtatanong siya. Sana ay maka ano ako, yung masagot ko yung kanyang katanungan kung pasensya na kung tama ba itong isasagot ko. Ito lang po yung alam ko. Kaya gusto ko rin naman i-share sa kanya at sa lahat ng mga nanonood dito sa aking vlog ngayong araw na to. So, shout out kay Tito Sabado. Sabi niya dito, ang katanungan niya is, "Ma'am, paano po lumipat ng ibang trabaho? Pwede po ba lumipat ng trabaho kahit walang NCO?" NCO yung nabanggit niya dito. So, ang ibig niya sigurong sabihin yung NCO is NOC. Yan, NOC. Hello, Tito Sabado. Tito Sabado. Ang ganda ng pangalan niya. Tito Sabado talaga to. Siguro lalaki to kasi Tito yung pangalan niya eh. Mega love shoutout, Tito Sabado. Unang-una po, hindi ko po kasi alam kung ano po yung trabaho ninyo. Andito kayo sa Qatar. Syempre, dito kayo sa Qatar. Ano po yung trabaho ninyo? Nagtratrabaho ka ba kayo sa labas or sa, usually, siyempre lalaki ka, siyempre sa labas ka siguro nagtatrabaho, ano, or mga driver ka siguro, driver ng mga malalaking truck, mga ganyan, mga welder, ganyan, basta outside na nagtatrabaho. So, kung ito yung tinatanong mo, Kuya Tito Sabado, ay parang ano po yun, parang medyo hindi ko po masyadong masagot itong katanungan nyo kasi ako po ay isang ano, ako po ay isang housemaid, isa po akong katulong dito sa Qatar. So usually ang mga bihasa ako sa mga about sa mga problema dito sa Qatar, yung mga katulong, mga ganyan, yung mga kontrata ganito. Pero itong tanong nyo po, parang ano po ito eh, paano lumipat ng ibang trabaho? Pwede po bang lumipat ng trabaho kahit walang NCO? Hindi mo kasi dito nabanggit, kuya, tito, kung nagtatrabaho ka ba sa labas. Kaya hindi po natin masyadong ma-determine, hindi po natin masyadong masagot kung ano yung isasagot ko dito kasi medyo ano po ito o itong tanong ninyo. So, pero ang pagkakaalam ko po dito sa mga nagtatrabaho sa mga outside, nakagaya namin na mga, not like sa mga kagaya namin ng mga OFW, yung mga katulong ba, kasi nakakontrata kami eh. Nakakontrata kami, may 2 years contract kami sa amo, tapos yung kontrata na yun is may amo talaga kami doon, may employer kami. So, hindi kami basta-basta makakalipat ng ibang employer. Hindi basta-basta kami makakakuha ng NOC kung hindi pa tapos yung kontrata namin. Kasi yun ang pagkakaalam ko kapag mga domestic helper na katulong na kagaya ko ay makukuha lang yung NOC kapag finish contract na sila. Or depende pa dun sa amo kung magbibigay sila ng NOC sa mga ano nila, sa mga katulong nila. So kung sa mga tulad mo siguro, alam ko yun, outsider ka talaga siguro nagkatrabaho kasi hindi mo rin nabanggit dito sa comment mo kung sa labas ka ba nagkatrabaho. Alam ko yan, sa labas ka ito nagkatrabaho. Depende po ata yan ang pagkaalam ko. Depende po yan. Pwede mo pong tanungin sa company kung may company ka. Ayun, pwede naman po sigurong mapag-usapan yan sa boss mo, kung sino yung kumuha sa'yo or may agency ka, ganyan. Basta dun sa company mo, pwede kang makipag-usap doon na gusto mong lumipat ng ibang trabaho kahit wala kang NOC. Kasi ang alam ko sa mga ganyan, yung mga outsider ng trabaho is may mga ano, mga yan eh, may mga agency din sila. Kasi syempre, di ba, usually kapag pumupunta naman tayo dito sa Middle East is may mga agency naman tayo. Syempre, unang-una yung pong gawin, kuya, tito, Sabado is magtanong ka na lang sa iyong agency or pwede mong pakiusapan yung company mo na gusto mong lumipat ng ibang trabaho na kahit wala kang NOC. Pero ang pagkakaalam ko po yan eh, ano eh, depende po yan sa ano mo, sa kumpanya mo kung bibigyan ka ng NOC na gusto mong lumipat ng ibang trabaho. Parang alam ko po yan, parang malabo po yan na magbibigay sila ng NOC. Tapos, yun nga, sabi ko, kung gusto mong lumipat, makipag-usap ka na lang doon sa company mo, doon sa agency mo, baka pwede pa namang makapag-usapan. So, it's depend po kasi yan kung ano yung naging problema, bakit mo gusto mong lumipat ng iyong trabaho, gusto mong lumipat ng iba. So, depende na po yan sa pag-uusapan ninyo ng agency mo o kaya dun sa company mo. So, yan po yung kasagutan ko. Yung tanong po ninyo kasi, saka based po sa akin na nandito po ako sa Qatar kasi is, ano po ako, katulong po ako. So, sa aming mga katulong na sabi ko nga ay, ano po kami, hindi kami basta-basta na makakalipat ng ibang trabaho or halimbawa katulong kami tapos gusto namin lumipat ng ibang trabaho, gusto namin mag-outside work, yung gusto namin magtrabaho sa iba, hindi po basta-basta yun dahil kami po ay may mga kontrata po kami. So sa inyo po siguro yan ng mga outsider na kagaya sa iyo, Kuya Tito, ay siyempre may mga kontrata rin po siguro kayo ano. Ang alam ko po yan, may kontrata din kayong hawak eh. So ayun, ganun. Ganun lang po yung advice ko. Makipag-usap ka na lang dun sa agency mo, hingi ka ng advice or idea kung pwede ba yung ganyan na lumipat ng ibang trabaho or kung sa ano mo na lang, mas maganda siguro sa boss mo na lang na ganun. Siyempre, malalaman mo rin naman yan kung papayag ba sila o hindi. Pero syempre, pagkaalam ko po talaga yan, hindi po pwedeng lumipat basta-basta ng ibang trabaho. So, depende na lang po yan sa pag-uusapan ninyo ng iyong boss. So, ayan, ganun lang, ayun, ganun lang po yung ano ko, yung suggestion ko po sa iyo, kuya. Ganun na lang yung gawin mo kasi dito sa ano, dito sa abroad ay ano po tayo, hindi basta-basta po tayo na nakakalipat ng ibang trabaho. Hindi naman kagaya yan sa Pilipinas na kapag ayaw mo na sa trabaho mo, kung nasa company ka. Kung sa bagay sa Pilipinas, ganyan din eh. Kung nasa company ka, kung gusto mong lumipat ng ibang trabaho, kausapin mo lang yung ano mo, yung boss mo dun sa company. Parang ganon din po dito sa Middle East. Kausapin mo na lang yung ano mo, yung boss mo, ganon. So, ayun, gano'n lang po kasimple yung ating vlog sa araw na ito, mga guys. So, ayun, nasagot na po natin yung katanungan ni Kuya Tito Sabado. Sana ay naliwanagan siya. Sana ay naintindihan niya lahat ng aking mga suggestion para sa kanya. So, ayan guys, dito na lang po nagtatapos yung ating video. Sana po ay nakatulong na naman po ako, lalo na kay Kuya Tito Sabado sa kanyang katanungan dito. At maraming salamat sa inyo guys sa patuloy na pagnonood sa aking mga videos. At more power po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa lahat ng mga ina-upload ko mga videos para sa aking YouTube channel. Mag-comment down below lang po kayo dito sa aking mga videos at gagawan natin ng paraan. Iba-vlog po natin yung mga katanungan para masagot po ninyo para sa inyo pong lahat. So, diin na po tayo guys. Bye-bye guys. God bless sa inyong lahat.